Ayun o, English ako ng English. Pinay pala yung napagtanungan ko. Mga kapinboy, nakabili na ako ng dahon sibuyas tsaka yung isda na pumpano ba yun? Pumpano. Patungong Weymouth Beach. Papuntang Pack and Save. <laughs> Pack and Save mga kapinboy. Ahon ng sibuyas, masarap to sa sabaw na isda. Yo, what's up mga kapinboy? Punta tayo ng Pack and Save at titingin tayo ng ulam. Bibili ako ng isda, wala akong ulam. Gusto ko magsabaw. Kamatis, ahon ng sibuyas. Ayun mga kapinboy. Punta tayo ng Pack and Save, Clendon Pack and Save. Mainit na dito. Pinapawisan na ako sa loob ng kwarto. Hindi na ganun kalamig. Sa gabi, pagka ano na, yung mga ganong alas sais, alas singko, ayan, medyo malamig-lamig na. Pero pagka yung ganito, umaga, dati eh. Pero nagja-jacket pa rin ako, pero mararamdaman mo hindi na gaano malamig. Yun. Nagboya, wala na rin. Medyo mainit na ngayon. Nagpapawisan na ako. Shout out kay Kuya Alex Fuentes. Madalas manood sa vlog natin yan. Shout out Kuya Alex. Maraming salamat sa suporta mo palagi. Salamat Kuya Alex. May mga bahay dito sa baba. May mga nakatira dyan.
Dapat pala nag-t-shirt na lang ako. Pinapawisan ako, ang init. Patungong Weymouth Beach. Papuntang Pak and Save. <laughs> Uy, nakakaramdam na ako ng init ah. Pawis na. Hindi na ganun kalamig. Pak and Save mga kapinboy. Bili tayo ng ulam. Pak and Save.
Ahon ng sibuyas, masarap to sa sabaw na isda. Uy, ayos. Ito, seafoods. Ayun o, English ako ng English. Pinay pala yung napagtanungan ko.
Ano naman, pag na, na ang tawag ah, okay lang.
Ate, nagba-vlog ako, okay lang? Hmm, andito si ate, nagwo-work sa Pack and Save.
Hello.
Ano pa pangalan nyo, ate?
Evelyn.
Evelyn. Si Mama Evelyn, andito po, nagwo-work sa Pack and Save.
Hi po.
Dito sa Clendon Pack and Save, no? Eh, namimili ako ng isda at <laughs> nagre-request ako ng pahati-hati na tsaka palinis. Hindi daw, ano, hindi obra. <laughs> Ano na, uh, kukunin mo na lang tapos babayaran mo sa counter. Hi po ate, kumusta kayo?
Ay, mabuti naman po.
Ano, gaano na po kayo katagal dito?
Bago lang po.
Bago lang kayo dito. Wow, galing naman.
One week pa lang po.
One week pa lang.
Opo.
Hmm. Taga saan po kayo sa atin, ate?
Makati po.
Makati. Uh, ako naman po Bulacan.
Ay, Bulacan.
Bulacan po. Salamat po sa inyo, Ate Evelyn, ha.
Okay po.
At uh, ito, kukuha na lang ako dito.
Ingat po.
Salamat. Nakakatuwa naman kasi may nakilala tayo si Ate Evelyn, nagwo-work dito sa Clendon Pack and Save. One month pa lang daw siya dito, nakuha siya ng asawa niya. Wow, ang galing. Mga kapinboy, nakabili na ako ng dahon sibuyas tsaka yung isda na kung paano ba yun, pumpano. Mga kapinboy, bayad na tayo.
Do you wish to continue? Welcome to Pack and Save self-checkout. Please scan and pay your item.
Yeah. Tara, labas na tayo. Ayun o, bit-bit ko yung aking pinamili at lalabas na tayo dito sa Pack and Save. Goodbye na. Pauwi na tayo mga kapinboy. Nakabili na tayo ng ulam tanghalian ngayon. Pagdating ko doon ay lulutuin ko na agad to. Hihiwa-hiwain ko na. Sakto, meron pa akong kamatis, sibuyas, tsaka luya. Yun, sasabawan ko mga kapinboy.
Ano nakakali? Ganito. Mainit na. Nakakaramdam na ako ng init at pawis, mga kapinboy. Uy, masarap na isda yata tong pompano. Uy, sabawan natin to. Masarap to sigang pero wala tayong mga rika-rikado. Si ano lang to eh. Dahon sibuyas lang yung nabili natin. Walang kangkong dito. Wala akong nakitang kangkong dito sa Pack and Save. Pero sa iba, parang meron yung Taiping uh, Chinese store. Meron akong nakita, meron ako nakitang uh, kangkong doon. Pero sa Pack and Save wala, mga ano lang, repolyo, pechay. Eh, mag-share tayo. Yung lulutuin ko ngayon, mag-share tayo kay Mamita, yung kasama ko sa bahay. Eh, hindi siya kumakain ng pechay. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng dahon ng sibuyas. Sibuyas, kamatis at luya, sabawan. Ah, pwede na yon. Lutong ano lang, lutong pacham-cham lang, lutong pacham. <laughs> Yun mga kapinboy. Nakakatuwa, may nakausap tayong Pilipinas, si Ate Evelyn. Resident na yung asawa niya dito sa New Zealand. Wow, galing. Alright. Dalawa na silang nagtatrabaho dito sa New Zealand. Tapos yung mga anak nila nasa Pilipinas pa. Kukunin pa lang din. Wow, galing naman. Ang galing. Taga Makati si Ate Evelyn. Ang galing-galing. Ayun, pauwi na tayo ng bahay. Magluluto pa tayo mga kapinboy. Alas kwatro pasok natin ngayon. At napaka-init. <laughs> Mainit ha, mainit. Mainit ang uh, araw. Mainit ngayon mga kapinboy. Pawisan ako ngayon.
Pawis! Pawis! Pawis, pawis!
Nandito na tayo sa bahay mga kapinboy. Maraming maraming salamat. Sinamahan niyo na naman ako sa aking vlog. Maraming salamat po. Thank you.